May bago tayong laruan ngayon. Kaya, bumili ako kanina. So, teka lang. Pag, pakita ko sa'yo ha. Huwag kang aalis dyan. Kakatapos ko lang nagluto, kaya din tapos, kakatapos, kakatapos lang nila kumain. So, ito is free. Ayan, yung power bank. one thousand, one thousand, ano, ten thousand pala yung ano niya. So, ayan, two years warranty. Then, tapos, oopsie, meron tayong Oppo. Ayan. Oppo kasi yung ginagamit ko. So, kailangan ko na ng bago. Kasi, pulod na siya. Kasi mahilig ako mag-keep ng keep ng keep ng keep ng mga picture at saka videos. Kasi gustong gusto ko kasi. Tapos, ito, meron tayong Oppo Reno fourteen five G siya. So, first time ko bumili ng cellphone na medyo mahal sa bulsa ko. So, yun lang. I-try ko lang talaga bumili. Kasi, ever since, hindi pa talaga ako bumili ng cellphone ko. So, dati bumili ako pero ginagamit ko pa rin. So, nandito siya. Ito yung lumang-lumang cellphone ko. Kailan lang itong binili ko, mga twenty nineteen. twenty nineteen, binili ko to. Realme siya. Mura lang siya. So, ito kasi is, nasira na yung ito, yung power button niya. Kaya kailangan ko ng isang cellphone. Kaya kawawa ako pag, ano, marami akong ano dyan. May, may, may cellphone pa ako ng isa. Pero, maliit siya. Ayan, bigay pa yun ng amo ko. Nasira na kasi yung iPad ko na maliit. Kaso, walang ano yun. Kaya, first time ko bumili ng cellphone. So, ito kasi, patagal na to. Ayan o, walang casing-casing. Hindi ko siya binilhan. As in, totally, hindi ko talaga siya binilhan ng kahit ano. Kahit, ito pa yung original na ano niya, na screen protector. Hindi talaga ko bumili. As in, magkano lang to dati? three ninety-nine. So, yun.
Ang kuri-kuripot ko sa sarili ko. So, ngayon naman is bumili naman na ako. Ngayon lang naman. Early, early Christmas gift ko na lang para sa sarili ko at saka sa birthday gift ko nung July, last July. Kasi hindi talaga ako bumili kahit ano nung July. Kaya bumili ako ngayon kasi kailangan na kailangan ko. So, yun. Hindi ko naman pwedeng gamitin yung laptop kasi bigat-bigat, diba? So, ginagamit ko lang yun kung ano, dito lang. So, yun. Kaya bumili ako kanina. Tignan natin kung anong kulay niya. <laughs> Kasi lumabas ako kanina. Nakita ko kasi. Ayan. Okay. Ito siya. Meron siyang Meron siyang free. Free na casing. Oh, white. White ang binigay niya. Ito. White. Ganito rin kalaki yung ginagamit ko ngayon. So, quick guide. Ito siya. Oh, po, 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 po. Tignan niyo, tignan. Tignan mo, para siyang iPhone. <laughs> Para siyang iPhone. Ang iPhone, ayoko. <laughs> Ayan siya. Ayan siya yung kulay niya. Oh, see. O, diba? Yung kulay niya is meron siyang design, design. Oh, diba? <laughs> Try natin. Ganda yung ano niya, yung ay, wala, pinatay niya pala kanina. Hindi, wala silang wala silang ano, wala silang wala silang, tignan niyo. Wala silang, para siyang iPhone. Pero Android to. Mas gusto ko kasi Oppo. Ayan. Ayan. Try natin. Ayan. Maganda yung kulay niya, oh. White na may design design. fourteen, Reno fourteen. So, yun. Ayan, oh. Oh. Tignan mo. Oh. Maganda yung camera niya. While using, maganda yung camera niya. Ayan siya.
Tignan natin. Nagpa-vibrate siya pag pre-press. So, maganda siya. Tignan, pakita ko sa inyo. Meron na siyang Facebook, may TikTok pa. O M G. Maganda yung camera niya. At saka, hindi daw, pag iganon-ganon mo, hindi siya magalaw. Hindi siya yung tipong magalaw na magalaw. Baga, ganun. Yung sinabi niya kanina, yung pinakita niya. At saka ito, tignan niyo. At saka ito, oh. Yung ito niya, hanggang seven. Nasaan na yung Pro? Pro siya. Ayan. So, meron siyang pinakita kanina eh. Hindi ko lang alam yun. Basta yun na yun. Nagustuhan ko naman siya. Saglit lang ako dun kanina. Hindi na ako nagtagal. Basta bumili na lang ako. Ayan. Para siyang iPhone. Charot lang. Para siyang, maganda tong camera niya. Dito. Yung sa akin kasi, yung ginagamit ko is dito lang dalawa. Wala to. Ayan. Maganda siya. Yung Facebook ko ilagay ko na dito. Diba? Excited. <laughs> So, bye-bye na. <laughs> Masaya lang ako. Sana masaya ka rin para sa akin. So, kasi first time ko bumili ng cellphone na mahal. Mahal na to para sa akin. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> Ayoko sana bumili. Oh, i-press mo lang dito sa, i-press mo lang dito sa, itap mo lang dito, mag-off na siya. Then, itap mo lang din dyan, mag-o-open na siya. Ganun, oh, see? <laughs> Ganun yung sinabi ng ano kanina. Kaya, na ano, na-amaze lang ako kanina. So, yun lang. Thank you for watching. <laughs> I love you.